Yo, what's up, mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Sa pagkakaputol ng magkakasunod na panalo ng Lakers ay si Luka Doncic ang sinisisi ng mga fans kahit na gumawa nga ito ng 38 points, 11 rebounds, and 5 assists on efficient 15 of 26 shooting sa field. At kahit na nag-combine lamang si LeBron at Austin Reaves ng 26 points, 4 rebounds, and 7 assists on 9 of 22 shooting sa field, si Luka pa rin nga ang sinisisi ng mga fans. At ito nga ay dahil sa kanyang 9 turnovers na nagresulta sa madaming fast break points ng Phoenix Suns. Well, kahit nga si Luka ay sinisi din nga ang kanyang sarili at hindi nga daw siya dapat nagtatala ng 9 turnovers. Well, to be fair, ang combined stats sa LeBron at Reaves na 26 points, 4 rebounds, and 7 assists ay hindi talaga magiging sapat considering na si Austin Reaves lang mag-isa ay may average ito ngayong season na mahigit 28 points, 6 rebounds, and 7 assists per game. Ganun pa man, kasalanan nga daw ito ni Luka dahil mahihirapan talaga na makakuha ng magandang rhythm ang kanyang mga kakampi dahil sa pagiging ball dominant niya. Subalit sa sobrang galing nga ni Luka ay kailangan mo nga talaga na ibigay ang bola sa kanya at paikutin ang buong opensa sa kanya kung nais mo siyang magamit in full effect. Ganun pa man, tulad nga ng sinabi noon ni Kobe Bryant ay hindi ito winning basketball, bagkus recipe for disaster ito pagdating sa playoffs dahil mas madali nga daw depensahan ng isang player kaysa sa lima at di hamak na mas mabilis ang umiikot na bola kaysa sa player na nag-isolation lamang. At talagang may punto nga dito ang late great Kobe Bryant. Kaya nga manalo ng Lakers sa ganitong paraan sa playoffs kung hindi kalakasan na defensive team ang makakaharap nila at kaya itong butasin ni Luka. Subalit very unlikely nga na hindi malakas na defensive team ang nakakaabot sa conference or NBA Finals. Ngunit kung titingnan nyo nga ang buong season na ito ng Lakers at matagal na natin itong sinasabi, ang pinaka problema nila ay hindi ang opensa bagkus ang kanilang depensa. Ang dahilan nga kung bakit napaka-successful ng OKC Thunder ngayon ay ang kanilang depensa. Kaya naman kahit na out sila J-Dub at Chet Holmgren ay nagagawa nilang manalo ng madaming game dahil sa kanilang depensa, mga kaibigan. Nananalo sila by stopping the opposing team and not by outscoring them. Sa ngayon nga, ang nangyayari nga sa Lakers ay tinatalo nila ang team dahil sa kanilang malakas na opensa, ala Mike D'Antoni noon. And one thing sa opensa, kahit na sobrang galing mo nga ay meron at meron talagang off night. At kapag nagka-off night ka at hindi mo magawang mapigilan ang opensa ng kabilang team, ay napanood nga natin kahapon sa game ng Lakers at ng Phoenix Suns ang magiging ending nito. Kaya naman kung napapanood nyo nga sa mga video natin ay tinatanong ko kayo paminsan-minsan kung ano pa ba sa palagay nyo ang kulang sa lineup na ito ng Lakers upang maging lehitimong championship contender, at mukhang unti-unti na nga itong nasasagot. At kita din nga, mga kaibigan, ang kawalan ni Marcus Smart sa team na ito. Ano ba masasabi nyo sa heavy iso ball play ng Lakers?